Promo, boss, meron? Wala. Ah, okay, wala. Wala daw silang promo. <laughs> Okay guys, so tuloy natin yung vlog kanina. This is unplanned uh, kasi hindi ko inaasahan na magdaratingan yung mga units nila rito. I believe madami na sila. In fact, pakita ko sa inyo. Guys, ah, oh. Hindi, ilalayo ko ng konti kasi mga pangalan to ng mga kliyente, no? Pero ito listahan ng mga orders nila, mga nag-pre-order bago dumating tong mga unit nila. May tira pa ba, boss? Konti na lang natitira, kaya kung kayo gusto magkaroon nito, eto na yung pagkakataon. Okay? Kasi yung mga nag-aantay nun, eto na. Nagsidatingan na yung mga stocks nila guys at mga kaaro. So, ang dumating today ay ang kanilang Voge uh, five two five D S X, no? So, eto, uh, eto yung pareho ng sa atin, and this color na gold or yellow and, and gray, no? Tapos, ito yung pinakabago na version niyan. Ito tawag dito, it's Black Knight. Ayun, oh, Black Knight, guys. Napakaganda nito. Magkano, magkano ulit Black Knight, boss? Ha? four thirty. Okay, anong meron yung Black Knight? May, may box na ba to? Okay, four hundred thirty thousand na. So, four hundred thirty thousand guys at mga kaaro. Sulit na sulit na to. Ito three eighty. Ito four thirty. So, mas mahal to ng fifty K. Pero what you get from that extra five hundred is the colorway. This is considered a special colorway itong Black Knight nila. It's finished in matte color as you can see, no? Tapos black. So, astig na astig ang pormahan niya syempre. Pero aside from the color itself, ito oh, makikita nyo may camera na to. Dito sa three eighty wala pa to. Okay? Pero meron pa to. Meron, baka inaawit ko to eh. Baka wala nang stock tong Black Knight. May tira pa. Patay. Wala. <laughs> Okay, narinig nyo. Wala na raw. Pero syempre may parating yan. So just in case ito gusto nyo, yon. Uh, hindi siya available at the moment na kasi nga naunahan na tayo ng mga unang orders. Pero dito, yung blue na color I believe available niyan. But anyway, babalik ko lang dito para mas maintindihan natin. four thirty K guys at mga kaaro, you get extra ito, yung uh, camera. And then it has top box at sides. Um, ayun, ayun yung nandun. Sorry medyo, ayan oh. Ayan yung mga sides niya. Uh, medyo makalat kasi nga dumating lang yung mga bagong motor nila guys at mga kaaro. So yun yung mga bagay na difference ng, ng dalawa aside from the color, just like I said. Actually, kung ako tatanungin nyo ha, kung eto lang, yung Black Knight available lang by the time na makuha natin or dumating yung atin, I would go for this. I wouldn't mind paying for another fifty K um, dahil meron ka ng mga boxes. Kasi dun sa atin wala tayong box, no? And at the same time, sabi ko nga, gilid, dalawang gilid yan. So tatlong boxes meron yan uh, for the price of fifty K extra, and you get a pretty badass looking bike in this colorway. Para lang makita nyo difference, no? So ito yung mga finish niya. Ibang-iba siya.
Okay, ganyan. Ganda pala nang wala yung ano, windshield oh. Parang gusto ko tuloy tanggalin yung windshield. Okay, anyway. So again, this is three eighty. So sa nagtatanong, I believe twenty percent lang ang down payment nila dito. If in case gusto nyong bayaran in installment, installment, okay? So ayan. Um, so eto dumating. May ilan dumating nito, Bar? Alam mo? Apat? Apat lang? Ah, wala na nga. Ubos na nga yan. Oh, yung ganito. Yung atin ganito. Dalawa? Tatlo? O yan oh. May tatlo daw dumating na ganito. O eto medyo ilan yata ito? Ilan ba dumating nito? Lima? O limang blue. Eto. Eto yung kay Lagalag. Ganyang kulay. Yung akin kasi ganito. Tapos ilang, oh, ilang Black Knight din to? One, two, three, four. O, apat nga. Okay. So, ayun. Ito yung mga dumating. Medyo makalat, guys, pagka nagpunta kayo rito sa, sa mga susunod na araw siguro dahil inaayos pa nila. Ito yung mga tropa natin, syempre. So, aside from that, andito, andito yung kanilang uh, S R one fifty G T, one fifty C C, uh, available in black. Uh, ayan. And then, I believe merong white doon. Alright? At ayun naman, sa mga medyo matatangkad, uh, six fifty D S naman yon. Uh, magkano yung six fifty D S nyo ulit, boss? Okay. three ten daw to, guys, at mga kaaro. So, three ten, meron ka ng six fifty D S. Uh, three forty pagka, uh, you know, installment. Cash is three ten ulit, alright? So, okay. So, ito, ina-activate na itong mga motor na to dahil may mga nag-aantay na may-ari. Ilan na-activate nyo ngayon, pre? Ayan, si paring Eric natin. Apat, apat. Okay, so, medyo late na pero mukhang pipick upin na tong mga to. If, na, if not today, tomorrow kaagad-agad. So, ayan, nag-confirm na yung mga may-ari. So, lahat ng mga to halos, guys at mga kaaro, nabenta na. May may-ari na. Nakita nyo naman sa listahan kanina. At uh, konti na lang natitira doon sa mga bagong dumating. So, ayun. So, if you have any question, syempre, uh, kailangan nyo lang gawin, kumontak sa kanilang Facebook page, tanong ng presyo, installment, whatever specs, and uh, yeah, um, doon lang kayo mag-inquire. Anyway, uh, that's it for this video, guys at mga kaaro. Nakita nyo mga available, inquire lang. And uh, see you soon. Motorsiklo eksklusibo sa Sunday. Ayan, August twenty-five.